Hello guys! Welcome back muli sa ating tambayan, dito sa ating kwentuhan, dito sa ating huntahan, dito sa ating channel, dito sa Arvz Medical TV. At siyempre tuloy-tuloy yung pag-share, tuloy-tuloy yung paggagawa natin ng content na tungkol sa mga karanasan na nararamdaman ko, naranasan ko sa sakit na GERD, acidreflux, anxiety, depression, at iba pang mga kondisyon na komplikasyon ng sakit na GERD. Yan. At ngayong araw, ngayong content na gagawin natin ay siyempre tungkol sa anxiety. Ano, tungkol sa takot, ano. At pangarap ko na sana wag mong maranasan yung mga hirap na pag-uusapan natin. Kasi kalimitan ito sa mga may anxiety dahil sa GERD, nararanasan to. At ngayon, ang tanging dahilan ng vlog na to, para ma-inform kayo, para alam nyo, at hindi kayo lubusang matakot. Ano, na kasi minsan akala mo kung ano na yung sakit na nararanasan mo. At least ngayon, alam nyo na part ito ng GERD at saka ng anxiety. Ano? Ito kasi pag-usapan natin na sakit na anxiety, karaniwan itong mahirap na karanasan ng bawat isa. Ako, itong kukwento ko, ito yung mga ayaw na ayaw kong muling maranasan. O kung mararanasan ko, paano ba sasabihin? Kung maranasan ko ngayon, ayaw ko pa ulit maulit. <laughs> No? Ayaw ko pa ulit maulit. Kasi ito yung sobrang hirap talaga sa may anxiety. Una, yung pakiramdam, ayaw ko ito. <laughs> Yung pakiramdam na magigising sa gabi, ano? Yung dis oras ng gabi, magigising ka, talagang takot na takot ka. Tapos balais, alam niyo ba yung salitang balais? Yung hindi mo maintindihan yung pakiramdam ng katawan mo. Ano, yung parang mamamatay ka na sa pakiramdam. Tapos parang mababaliw ka, para masisiraan ka ng ulo. May time kasi na sa buhay ko na naranasan ko to. Hindi ko alam kung <clears throat> dahil din sa siyempre alam ko dahil sa GERD, nag-umpisa sa GERD. Tapos hindi ko alam kung yung anxiety ko, naranasan ko ito dahil din nagkaroon ako ng depression.
Kasi ito yung sobrang lungkot. Ano, sobrang lungkot ko dahil nga ang alam ko, hindi ko na kayang tuparin lahat yung pangarap ko, lalong-lalo na para sa pamilya ko. Ito yung magigising ako sa gabi, <clears throat> titignan ko yung asawa ko, tulog na tulog. Pero ako parang nanghihina ako, parang hindi ko kaya yung sarili ko. Parang gusto kong humiyaw. Parang gusto kong, ewan ko lang ha kung sa lalaki lang to ha. Kasi ang lalaki talaga madalang umiyak, madalang bumagsak ang luha. No. <clears throat> Matinding magkimkim ng problema yung lalaki. Kasi kaya nga sabi nung karamihan pagdating sa depression, malaki o mataas yung suicide rate ng mga lalaki. Kasi nga sa sobrang kinakaya yung mga problema, sa sobrang tinitimpi, pag pumutok, sabog. <laughs> Ano, pag pumutok, sabog. Siguro dahil sa ganun. Anong nangyayari sa akin noon, titingnan ko yung misis ko, katabi ko, maiisip ko yung mga hindi ko kayang gawin. Maiisip ko yung mga hindi ko kayang gawin. Lalabas ako ng kwarto, pupunta ako sa kwarto ng mga anak ko, sisilipin ko sila. Parang hindi ko na kayang, parang binubulong ko sa sarili ko, hindi ko na kayang tuparin. Ano, naaawa ako sa kanila, naaawa ako sa sarili ko, tapos nagagalit ako sa sarili ko, yung ganon. Sinisisi ko yung sarili ko kung bakit ako nagkaroon ng ganitong problema. Ito yung pakiramdam na para kang mababaliw, na parang gusto mong takasan yung problemang ito. Ito yung ayaw na ayaw ko. Buti na lang, <laughs> sa awa ng Diyos, na nalampasan ko to, nakasurvive ako. At ayaw ko nang ulitin. <laughs> Ano, ayaw ko nang ulitin. Ayaw ko nang maulit. At least may mga ano naman, may mga technique na tayong ginagawa tungkol dito. Hindi naman kailangan ng gamot. Yan, hindi natin kailangan ng gamot. Ang kailangan natin, unawain natin yung kondisyon na meron tayo. Ano, share ko ito para sa lahat dahil alam ko marami ang dumaraan dito. Kasi nababasa ko sa social media eh, yung mga problema natin na-encounter na rin ng iba. Itinatanong na rin nila. Yun.
Yun nga, yung pagkabalisa. Kasi sino ba naman hindi mababalisa sa nararamdaman natin na hindi natin alam. Ano? Hindi natin alam kung isa sa mga araw na darating, mawawala na tayo. Paano yung iiwan natin? Nahirap, ano? Ito, kinukwento ko to, hindi dahil na para matakot kayo, hindi. Para malaman nyo na minsan talaga normal na nararamdaman natin. Kailangan magkaroon kayo ng lakas ng loob. Kailangan mapaglaban nyo ito kasi ako at yung iba, napaglabanan to. Ano, napaglabanan to. Kaya dapat, pag naranasan mo to, magkaroon ka ng positive na pag-iisip na yung nararamdaman mo, part lang yun ng acidreflux o kung anong karamdaman na meron ka. Ano, ako, acidreflux talaga yung dahilan eh. Kaya more on acidreflux yung binabanggit ko dito. Isang ayaw ko din dito, yung pangangatal, panic attack to eh. Yung nangingilig ka. Hindi mo maramdaman yung ano eh, hindi mo masabi kung ano yung nararamdaman mong sa katawan mo. Tapos may panic attack ka talaga, yung nangangatal, yung hindi mo mapigil yung pangangatal ng katawan mo. Ano yan? O, buong katawan. Buong katawan yan. Minsan nga, kahit may nakakapit sa'yo, talagang nangingilig ka eh. Nangangatal ka. Ano yan? Reaction ng body reaction yan. Ano? Reaction yan ng katawan natin sa takot yan. Dala ng takot. Anxiety. Kaya pinag-usapan natin anxiety at saka depression. Ano? Yung una ko sinabi sa inyo, may part ng depression doon. Siguro, dahil lang anxiety, para sa akin na, yung naranasan ko, part ng anxiety ko, tapos umuwi sa sobrang lungkot. Yun, kaya nagigising na madaling araw, ng 10 oras ng gabi, ganun na, ganun, ganun. Isa pa ito, mga idol. Yung time na nabiyahe, yung kasagsagan yung ano, yung sakit ko ng GERD, yung pumapasok na yung talagang anxiety. Ayaw na ayaw ko yung pakiramdam ng nasa biyahe ka. Yung aalis ka pa lang, ito, nare-relate naman yung mga kaibigan natin dito eh. Ito yung ayaw na ayaw ko. Kaya itong lahat na pinagsasasabi ko ngayon, mga idol, ginawan ko ito ng paraan para labanan. Mamaya, isi-share ko sa inyo. Ano, tapusin lang natin itong karanasan kong ito na ayaw na ayaw ko. Ano?
Ano to? Yung pinag-usapan natin kanina, yung pakiramdam na parang mababaliw, nararanasan ko ito pagka nasa biyahe ako. Hindi lang sa pagtulog, pati sa biyahe. Kasi natatakot ako. Hindi ko alam kung yung atake ko ba, kakayanin ko. Ano, habang nasa biyahe. Lalo pa't wala akong kasama, alam kong wala akong kakilala. Nako, sinabi ko sa inyo, ayoko to. Pero lahat ng ito, napagdaanan ko na. Ano, idol, ang lahat na ito napagdaanan ko na, nabiyahe na ako mag-isa, nakakalayo na ako kung saan ako pumunta, nagmamaneho na ako ng kahit malalayo, nagpapagod na ako, nai-stress din ako. <laughs> Ano to, talagang napagdaanan ko at nakasurvive ako dito. Yun na nga, yung gusto mong umiyak. Yung gustong gusto mo nang umiyak pero hindi ka makaiyak. Ito kasi yung lalaki. Ano, ito ganito yung lalaki. Yun. Ito yung mga ilan sa mga karanasan ko na ayaw kong muling maranasan at natatakot ako maranasan muli kasi ang hirap, lalo na yung isa nga yung para ka mababaliw. Ang hirap niyan sa pakiramdam. Sobra. Ito, paraan na ginawa ko para maiwasan to o para hindi ko na muling maranasan to. Yun yung mga ginawa ko talaga dahil sabi ko nga sa inyo, ayaw na ayaw ko nang maranasan to. <laughs> Kaya gumawa ko ng paraan na hindi ko na ito maranasan o kung maranasan ko to, alam ko agad yung remedy. Alam ko na agad yung remedyo para hindi lumala, para hindi magpatuloy ang ganitong pakiramdam. Ano, katulad ng yung pag-aaral ko, yung para tuklasin, para alamin kung ano ang tunay na kondisyon ng sakit ko. Kasi sabi ko nga doon sa isang vlog na ginawa ko, ano, kailangan ng lakas ng loob. Ngayon, paano ka magkakaroon ng lakas ng loob kung hindi mo alam yung sakit mo, kung hindi mo kilala? Kailangan kilalanin mo. Ano, paano ka magkakaroon ng tiwala muli sa sarili mo na kaya mong lampasan ang karamdaman na yon kung hindi mo alam ang nangyayari sa'yo? Kaya, yun yung ginawa ko. Inalam ko ang tunay na kondisyon ng sakit ko at kung saan ito nagsisimula at kung ano ang dapat kong gagawin dito. Yun.
Tapos, syempre, number one na problem na ano natin, na dahilan ng pag-acid reflux, pagkakaroon ng anxiety, pagkakaroon ng depression sa tulad ko, ano, yung aking acid reflux. Kalimitan sa acid reflux, ang number one na trigger dyan, dahilan yan, yung pag-iisip, stress. Ano, once na, di ba, nagkwento ako nung sa nakaraang vlog ko na nagkaroon ako ng stress dahil yung pagkawala ng ninong ko, ng tito ko, na tinuring kong magulang, stress yung para sa akin. Ano, ayun, problema kasi yun. Kaya nagkaroon ako ng pakiramdam o sign na mag-acid reflux ako, mag-GERD ako. Gumawa na agad ako ng paraan. Ano, kaya ako habang maaga, habang may paraan pa na huwag matuloy yung problema o mapigilan ang problema para sa'yo, magkaroon ka ng panibago agad solusyon, gawin mo na. Kasi habang may problema, tuloy-tuloy yung acid reflux para sa akin. Ano, kung sa inyo naman yung problema nyo, kung tuloy-tuloy, magkakaroon ka ng siguro epekto para doon sa sakit nyo at yun yung dahilan para magkaroon ka ng anxiety o para umatake yung anxiety. Ano, yun yung isa sa mga paraan na ginawa ko. Yun na nga, tulad nung problema, nung stress, iwasan din natin yung mga iba pang trigger. Tulad ng pagkain. Ano, hindi ko naman sinasabi na iwasan natin o wag na natin gawin yung trigger. Ano, kasi realidad na buhay, ang ating lifestyle na andito na, kailangan na natin 'yan. Hindi natin talaga totally maayawan, ano, tatanggihan. Totally, pwede natin gawin, iwasan lang, ano, hanggang maaari iwasan lang. Yan. Kahit anong ano, kung problema ng katawan mo na nakaka-trigger sa'yo, yun yung iwasan mo. Kasi para maiwasan yung anxiety, yung atake ng anxiety. Tapos, alagaan mo yung katawan mo sa mga sakit na pagsisimulan ng ano, ng takot, ano, ng takot. Ng takot natin. Yun ang sinabi ko kanina sa katulad namin na may GERD, kailangan yung mga nakaka-trigger, iwasan muna natin, wag muna namin gawin. Ano, yan.
Tapos, sa lahat ng sakit to ha, palakasin ang resistensya. Kasi pag malakas ang resistensya mo, hindi basta papasok yung sakit na meron ka, kung ano man sakit mo, sa katulad kong acidreflux, hindi agad ako mag-acid reflux. At yung mga trigger, na pagkain, hindi agad yan makaka-trigger sa akin. Kasi malakas yung resistensya ko. Kahit kumain ako niyan, hindi agad yan makaka-pinsala sa akin. Ano? Yan. Tapos, ang isa sa number 1 na nakakatulong, ano, ito kahit sa mga psychiatrist, kahit sa mga hospital, ito yung rini-recommend, ano, pagdating sa anxiety, yung ugnayan mo sa ating Poong Maykapal. Dapat napakatibay. Ano, kasi hindi ka makakabuo ng positive, hindi ka makakabuo ng lakas ng loob, hindi ka makakabuo ng lahat na dapat mong gawin para mapigilan ang anxiety kung wala kang malakas na ugnayan sa Panginoon natin. Ano, yun, pray, pray, and pray. Kasi lahat ng mga pangontra sa sakit natin yon, makukuha mo kapag ka may malakas na ugnayan ka o paniniwala kay Papa God. Yan lang mga idol. Sana nakapagbigay ako ng magandang idea para labanan ang sakit na anxiety, depression, at pahirap ng iba pang kondisyon. Bye-bye po at God bless you. Ingat po tayo lagi at kita-kita tayo sa susunod na mga video.